Sige, pagtulungan niyo ako. Kanya naman kayo. Ayaw niyo pang aminin na ayaw niyo sa akin.
Saan naman galing yan?
Bakit? Hindi ba? Now I'm no longer surprised why you never look for me after the accident.
Hinahanap kita. I spent millions just to look for your dead body.
Of course, you won't find me because I'm not dead.
Hinahanap ka din namin sa mga ospital, pero wala ka.
Paano paghanap ang ginawa niyo? Araw lang ang binilang bago ako nahanap ng nanay ko.
Baka yun ang dahilan kaya hindi ka namin nakita dahil naunahan niya kami.
Baka kasi hindi niyo ginawa lahat. Hindi naman kasi ako ganun kahalaga sa inyo eh.
Ipagluluksa ka ba namin kung hindi ka mahalaga?
Siyempre, namatay kaya ipagluluksa.
What makes you think that we don't value our friendship with you?
Hindi ba obvious? Ginusto niyo rin akong mawala para mapalapit kayo kay Freya. Kay Freya at sa pamilya ko. Ginusto niyo silang kuhanin sa akin.
Inasikaso namin sila dahil yun ang bilin mo bago ka mawala.
Pero inabuso niyo sila. Anong nangyari kay Freya? Bakit natutong makipag-away si Felix at wala na siya sa basketball team ng school? At si Mama, hindi siya makatanggi kay Kiefer dahil nahihiya siya sa binigay mong tulong.
Ano ka ba? Bakit naungkat ang nakaraan niyo dito? Naglalaro lang tayo ng Uno cards.